Ah, strike one, strike one. Araw ng Biyernes. <laughs> Tunog, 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 tunog. Nag-umpisa na ang mga kaibigan namin lumapit. Ha?
Parang hindi tumatalon ah.
Ala.
Baka pag yung ano,
Huwag naman sanang pagi. Hindi, gawa baka ano.
nasa ilalim pa.
Pero kung nahihila mo naman eh. Kung nahihila mo, maliban na pag hindi mo nahila yan, ay
Hihila mo siya. Mabigat ba?
ipag yan.
Baka tangigi.
Nawa, nawa kuya, makapagsabaw tayo.
Kaya tingnan natin to.
Ay, hindi.
Ah, kumagalaw.
Pagi. Mama, ba, ano eh.
Lumalaban.
Malag eh. Hindi pagi.
Mm-mm.
Lumalaban lang.
Lumalaban ng patas. <laughs> Ang tunog ng ano eh. Hangin eh.
Grabe. Wala.
Masilaw, masilaw. Sige, anuhin lang natin. Andyan yung ano, nylon, oh. Ayan na, oh, malapit na. Ayan na.
Pero hindi siya natalon ah.
Ay, baka napuruhan. Saan na ba yun? Ito, ito, ito. Dito. Masilaw. Ingat kuya, ha? Huwag ka umapak niyan sa brown na yan. Ito, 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 ito. Ayan na, ayan, ayan, ayan na. Bakit di natin nakikita? Ayan, namumuti na.
Ah, lapis. Lapis. Lapis.
Sige, hilahin mo dito. Hilahin mo, hilahin mo.
Lapis.
Huwag mo pamunta. Ay, malaki. Kuya, malaki. Angat mo na, habang nakalaylay. Ah, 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 laki niya. Sige lang, uy. Ayan, yan. Uh, uh. Sige, sige. Nag, ah, ano pa, nag-iinarte pa. Kuya, basa ha? Sige. Mm-hmm.
Hindi siya tumalon eh, no?
Ah, laki.
One.
Strike one.
Thank you, thank you.
Thank you, kuya.
Mamaw, mamaw.
Oho, apat na kilo.
Oh, yun yun.
Parang ito eh, lumipat dito eh.
Apat na kilo.
Lumipat sa kabila.
Nasaktan eh.
Mm.
Laki oh.
Lapad. Strike one.
Oh, konti lang nakagat niya oh.